Mainyo niyo ang Espiritu, kapayapaan, at karunungan mula sa Diyos Ama ng ating Panginoong Hesus Kristo mga Biblical na kapatid kay Kristo. Ang destinasyon o ang tunay na goal natin ay dalhin tayo ng Lord Jesus sa Diyos Ama na perfect kaya dahil siya ay pinatay sa laman ayon sa nasusulat. Isang Peter 3.18 Sapagkat si Kristo man ay nagbata ring minsan dahil sa mga kasalanan, ang matuwid dahil sa mga di matuwid, upang tayo'y madala niya sa Diyos siyang pinatay sa laman, ngunit binuhay sa Espiritu. Ngunit may presyo na babayaran pagpasok sa kaharian ng Diyos kung saan ang mga matutuwid ay magliliwanag gaya ng sikat ng araw Matthew 13.43 at sa Revelation 7.13-14 na dakilang kapigatian naman ang daranasin na pinaputi at hinugasan ng dugo ni Kristo ang kanilang mapuputing damit upang makaparun at makatayo sa harapan ng trono ng Diyos Ama sa kaitaasan. Nabubuhay tayo para kay Kristo na Diyos natin kapag kasama niya ang Ama kung uunawain natin ang nasa John 1.1-2 sapagkat siya ang buhay natin, ibig kong sabihin ayon sa nasusulat ay upang gumanap ng kalooban at dinggin ang salita ng Diyos hindi tagapakinig lamang. Kaya nga tinuturuan tayo na sa Diyos lamang sasamba at siya lamang ang paglilingkuran. Ngunit may kanya-kanyang pagkaunawa ang mga tao kaya iba-iba ang paliwanag tungkol dito o matatawag na nating palabo lalo kung habang tumatagal ay lalong lumalabo o lumalayo ang paliwanag niya tungkol sa mga nasusulat na ating bataya na kinasihan ng Diyos. Kaya inaanyayahan ko ang sino manasuriin ninyo ang sinasaysay na mga salita sa baydiong ito, at sa nakong loloobin ng Diyos ay masagot ko na mapayapa ang bawat katanungan ng sino man sa mga nagsusuri. Huwag tayong magpakamangmang o magpakabobo bobo bagamat maraming mangmang at bobo sa ibabaw ng lupa na walang balak tumiyupad ng kalooban at salita ng Diyos sa buong buhay nila ay talagang yumayaman. Sumasagana sa maraming ari-arian at pera sa ibabaw ng lupa na hindi isinusurender sa Diyos lalo kung nalalapit ang takdang kamatayan nila huwag po silang tularan dahil mapapahamak sila o daan ng kamatayan ang tinutungo nila. Mga Kawikaan Kapitulo 14 Labindalawa Tabindalawa may daang matuwid sa tingin ng tao, ngunit kamatayan ang dulo nito. Sinasabi sa Matthew 15.5 na nawawalan lamang ng kabuluhan ang pagsamba natin sa Diyos kung ang itinuturo na aral ay ang mga utos ng mga tao. Sapagkat ayon sa John 12.50 ang utos ng Diyos ay buhay na walang hanggan ganoon kahalaga gaya ng pagsampalataya natin kay Kristo ay buhay na walang hanggan din. Sa Ezekiel Kapitulo 4 12, 15 ay inutusan ng Diyos si Ezekiel na lulutuin ang kanyang pagkain kasama ng dumi ng tao ngunit tumutol siya dahil mula pa sa pagkabata niya ay hindi siya kumain kailanman ang namatay sa sarili o nilapa ng heyot o pumasok man ang kasuklam-suklam na karne sa kanyang bibig. Alam naman natin na sa Leviticus 11 isang nandoon na susulat ang mga malinis, marumi, at mga kasuklam-suklam na pwede o maaaring makain o ipinagbabawal para sa mga tao ng Diyos na kainin. Diyos ang dapat sundin dahil siya ang nakakaalam ng ikabubuti ng bawat taong nilikha niya kaya hindi dapat sundin ang salit-sabi ng kung sino-sinong mga tao. Sa bagong tipa na sa unang Timoteo kapitulo 4-4-5 na ang bawat nilalang ng Diyos ay mabuti kung tinatanggap na may pagpapasalamat sapagkat pinababanal ng salita ng Diyos at ng pananalangin. Ito ang basehan ng ilan o marami kaya pwede nang kumain ng marumi dahil nilinis na kaya hindi dapat ipalagay na marumi dahil hindi na raw nakarurumi sa tao anumang bagay na pumapasok sa bibig. Acts 10.15 Matthew 15.16-20 Ang katwiran naman ng iba ang topic dyan ay yung kumain ng hindi naghugas ng kamay. Pero ang sagot ko paano naman yung pagkakataon na si Ezekiel inutusan ng Diyos na kumain ng nilutong pagkain kasama ng dumi ng tao na ng kalunan ay pinalitan ng dumi ng baka Ezekiel Kapitulo 4.12.15 Nagkamali ba ang Diyos natin o hindi? O huwag no ang mangyari dahil Diyos lang ang tapat bawat tao ay sinungaling gaya ng nasusulat. Hindi po siya nagkakamali sa mga utos niya. Kaya ang utos ng Diyos ay ating pinagbabatayan pa rin kung ano ang dapat sundin upang huwag mo alang kabuluhan ang paglilingkod natin sa Kanya. Pasahin natin sa, mga taga Roma Kapitulo 3, 27-31, Magandang Balita. 27 kaya't ano ngayon ang ating maipagmamalaki? Wala. At bakit naman tayo magmamalaki? Dahil ba sa ating pagsunod sa kautusan? Hindi kundi dahil sa ating pananampalataya kay Kristo. Talawang putwalo gayon, maliwanag na sa pamamagitan lamang ng pananampalataya mapapawalang sala ang tao, at hindi sa pamamagitan ng pagtupad sa kautusan. Talawang put ang Diyos by Diyos lamang ng mga Hudyo. Hindi ba't Diyos din siya ng mga Hentil? Oo, siya'y Diyos din ng mga Hentil. Tatlong put sapagkat iisa lamang ang Diyos. Kapwa niya tatanggapin ang mga hudyo at mga hentil dahil sa kanilang pananampalataya sa kanya. Tatlong puti sa pinapawalang saysay ba namin ang kautosan dahil sa pananampalatayang ito? Hinding hindi, sa halip pinapagtibay pa nga namin ito. Kaya nagkamali ba ang Diyos ng utusan si Propeta Ezekiel na lutuin ang pagkain niya kasama ng dumi ng tao o baka syempre kapag kinain niya on kasama rin tiyak na makakain pati dumi, wala po akong nakikitang masama o mali sa sinabi ng Diyos kay Ezekiel dahil hindi naman kumukontra sa salita niya sa buong Biblia. Kaya kung maglilingkod tayo sa Diyos huwag po tayong choosy o yung tayo pa ang mamimili ng kung ano ang utos ng Diyos na dapat sundin bagamat kay Ezekiel iniutos ang gayon at hindi naman sa atin. Nagtataka nga ako kung bakit pilit iniiwasan ng maraming kristyano yung nasa Acts 242 4, 2, 4, at Acts 4, 2, bilang pagpapasakop o pagsurrender sa Diyos ng lahat natin. Paano tayo magiging karapat dapat o perfect o walang kapitulong? mapintasa sa paningin ng Diyos kung choosy tayo o mamimili lamang ng kung ano susundin o iibahin ba natin ang ebanghelyo ayon sa gusto natin na dapat natin tuparin. Hindi marapat ang gayon walang disobedience o rebelde sa Diyos ang makakapiling o makakasama niya sa langit kaya ang pagkain ng baboy o anumang ipinagbabawal sa lumang tipa na ipinahihintulot sa bagong tipa na ipwede ng kanin dahil nilinis na ay sana huwag ng tutulan ng mga hindi nakakaunawa. Colossians 2.16-17 pito anim, sino nga ay huwag humatol sa inyo tungkol sa pagkain, o sa pag-inom, o tungkol sa kapistahan, o bagong buwan o araw ng sabat. Tabing pito, sa isang anino ng mga bagay na magsisidating, ngunit ang katawan ay kay Kristo. Kaya walang karapatan ng sinuma na humitol pa sa mga lingkod ng Diyos tungkol sa pagkain o pag-inom, sa kapistahan, bagong buwan o araw ng sabat. Kung wag po nating isipin ang banal na kasulatan na kinasihan ng Diyos ay nagsasaysay ng walang kabuluhan dahil pagmamataas ang gayon at hindi pagpapasakop sa kanya, gusto ba ninyo na kayo ay salansangan pa ng Diyos? Ako ay ayoko ng ganoon. Kaya hinihimok ko kayo na manatili po tayo bilang tunay na Kristiyano sa Ebanghelyo ng biyaya ng Diyos, tanggapin lamang ang tunay na Jesus o tamang pagkakilala sa Kanya ayon sa Biblical base at ang tunay na Ebanghelyo lamang upang manatiling ligtas, kaya ating itakwil na yung ibang Ebanghelyo o ibang Espiritu o Jesus na hindi mula sa Diyos ama ang tunay na Diyos kung naidagdag na tayo sa bahay ng Diyos na tinutupad ang nasa Acts 2.42-47, ay tiyak o karapat dapat na tayo sa ating kaligtasan sa pamamagitan ng biyaya dahil sa pananampalataya kay Kristo at kung hindi pat lalo walang bahay niya dahil sa katigasan ng puso ng mga so-called Christians ay magrepent pa rin para kung pinatawad ng Diyos sa ngalan ni Kristo ay ligtas pa rin sakaling mamatay na ang mga laman natin at mananatiling ligtas naman ang mga kaluluwa natin kahit ang Diyos ay binigyan tayo ng buhay na nagkakasala ng hindi sa ikamamatay. Hindi ang ikamamatay ang binabanggit ko dito isang John 5.16 at kung ngunit kinakailangan pa pala nating maging sakdal dahil ang Diyos ay sakdal Matthew 5.48 o mamatay dahil sa salita ng Diyos kung kalooban niya tiyak mangyayari kaya dapat huwag ikabalisa ang mga bagay na ganito basta tumalima pa rin. Pagpalainawa tayo ng ating Diyos Ama dahil kay Kristo. Purihin ang ating Diyos ang Ama, magpasawalang hanggan, Amen.